Guys, good afternoon. Ngayon po ay pupunta kami ngayon sa rancho. Guys, ito po yung daan papuntang rancho. Yung may mga alaga pong mga baka. Ayun po guys, yung mga bata naglalaro. Ayan. Ito po yung sinasabi na nakita po namin sa vlog. Na sobrang dami po siya ng Ayun yung dagat guys. Ang ganda. <laughs> Wow! Lapit na tayo guys. Lapit-lapit na.
Bangon niya sa airport.
Guys.
May mangon niya, no? Ito
Wait lang.
Dapat ba ko?
Guys, may river, may tao. Ayun no, sa bukid.
Bayo.
Banda sa bukid. Binuno mato niya. Binuno.
Lagi.
Oh guys, post muna natin yan. Ito po guys yung tinatawag na rancho.
Baka.
Ayan po, may baka. Kaso po, yung ibang baka dito ay hindi po namin makikita. At saka mga kabayo guys. Kasi baka pinakawalan nila muna.
Dua.
Pinakawalan muna nila. Kasi pag medyo gabi na guys, pinapapasok na nila yan sa kulungan.
Mga baka. Ay.
Ayan po yung...
Dana oh, siya ko.
Ade?
Oh.
De?
Ito mga karbaw.
De?
Oh.
Ayun guys.
Baka.
Ayun, sa bukid. Andoon po yung kalabaw. Andoon ka sila. Palayo-layo guys, di po natin makikita. Medyo malayo. Ayun po yung kabayo so, bandang sa bukid. Ayun po. Ayun po sa kabilang bukid yung kabayo guys.
Mga karbaw. Mga tamaraw pero ito.
Medyo malayo, hindi po natin makikita masyado.
Just maran yan.
Ayun po yung isang baka. Ito po yung rancho na sinasabi.
Oh, may bayo ko yung
Yung may mga, dito po nilalagay yung mga alagang kabayo, baka, kalabaw. Kaso hindi natin makikita kasi nga pinakawalan nila guys.
lapad
Sorry.
Ay, tama daw. Bayo yo.
Ne?
Oh.
Ne?
Yan ito, siya.
Be?
Oh, siya.
God. Be?
Ito, kutal man.
Ganda.
Dakag mo.
Oh, kita lang no. Hindi na ito kasulod sa kudal.
Tanan. Kutal ano?
Guwa.
Duwa. Ha?
Guwa tara no.
Oh, may kutal oh.
Ha?
May kutal. Tukas piyak mo.
Yan guys. Titingnan po natin yung isang kabayo. Yan guys. Ay! Ano? <laughs> Aray ko. Sorry guys, nahulog yung ano ko, yung sombrero ko. Guys, puntahan natin yung kabayo. Ang laki guys. Baka habulin tayo nito. Ayan guys, oh. Hindi ko masyado malapitan, sorry guys, kasi natatakot din ako baka tumakbo kasi kulay red po yung damit ko guys. Wala, nakatingin siya sa akin. Wala. Ayan guys, oh, wala ho tali. Yan, wag po natin masyado lalapitan kasi baka habulin tayo. Ayun po yung isang kabayo guys. Pero doon sa kabilang bukid, andun po yung maraming kabayo kasi pinakawalan nila para kumain ng damo. Yan po yung aking driver and pinsan ko. Guys, yan. Hindi ko maano. Wait lang guys. Guys, medyo hindi po natin mapuntahan yung kabayo doon banda sa bukid. Medyo malayo-layo ho kasi medyo mataas ho yung bukid. Tsaka baka habulin tayo ng baka or kabayo. Pero yung may dalawa pong tao doon sa taas. Mga pinsan ko yun. Sila po yung nagbabantay dito. Medyo pag mga bandang alas 6 na po ng hapon ay papasok na nila sa kulungan yung mga alaga nila. And guys, kung hanggang dito lang ang aming video. Kung nagustuhan nyo po ay mag-like at subscribe na lang po kayo. Bye-bye!